Hello! Welcome back to my channel, people. Nandito na naman tayo, maggagawa ng, maglalangis pala tayo ng Raja Kayo. No, uh, lagyan natin ng uh, kakaibang langis, people, ang ating mga ang ating mga karga. So, ato, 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 dito muna tayo, people, ah. Ito ang aking mga Raja Kayong mayroon na talaga sadyang may butas, people. So, ilan na lang ang natira kong Raja Kayong may butas sa gitna na tres pico. So, ito ngayon ay para ating, para mas maganda tingnan, ibabad natin sa langis. Pero bago ang lahat, people, subscribe, click the bell para updated kayo lagi sa channel ko. At huwag niyo po skip ang ads. Continue lang sa panood hanggang sa matapos para marami po kayo matutunan. So, isa-isahin po natin ibabad dito sa langis. Tingnan mo yan. Ilalangisan natin para mas maganda. Tingnan nyo. Nakikita nyo yung parang cruise. Crucifix na eh. Cruise talaga yan, people. Ito pong butas na ito, people, hindi po yan sinadya. Ano po yan? Kusa po yan. Nung paglagari natin, mayroon ng butas. Kaya bihira lang. Bihira lang to. Ang ginawa natin, yanin natin. Meron din tayong mga bilog, people, oh. Ilan lang din tong bilog. Ilan lang din ang bilog, people, na mayroong butas sa gitna. Ito rin, ganun din. Nalinisan na ba to? Ito rin, ito.
Hindi, hindi pa yan. Yan.
Uh, hindi pa to nalinisan. Pero parang makinis na rin naman, oh. Lalangisan natin yan lahat, mga people. So, ito, nilangisan natin uh, para mas maganda tingnan. At blessing talaga. Yan. Ito nga, people, oh. Tingnan mo. Kung una, ganyan. Pangalawa, nung malangisan na, lalo na siyang gumanda. Uh, lumabas, lumabas talaga yung kulay niya pagkapula, mga people, oh. Ito rin, oh.
Oh, pag may kulay, nalabas talaga ang kulay.
Ganda. Ito, tingnan mo, lagpasan din to. Lagpasan din ang krus niyan, people. Lagpasan ang mga krus nito. Tara, babad muna natin to. Katapos nating babad, kinukuha rin natin agad yan. Lagpasan din to. Lagpasan ng krus. Ito, mabisa rin po ito sa protection. Daming karga nito, people. Daming bit-bit na benefits karga. Mahiwaga ang Raja Kayo Wood o Emperor Woods. Tignan mo, oh.
Tara. Lagpasan din. Parang din siyang sinukuan mga people. Yan. Kung saan yung krus, dito rin krus. Yan. Yan ang ano pinakamaganda dyan people. Saka mamili ka dyan kung anong gusto mo. Kung yung bilog or yung tres pico. Tres pico, yan. Lalagyan pa natin yan ng ano. Meron ako nito. Ganda ng pagkaano dito. Kuhang-kuha talaga yung pagka gawa. Yan, ano na natin to, mga people. Ang Raja Kayu wood people ay mabisa yan sa protection. Hindi rin to lagpasan sa business, kundi tuloy-tuloy kang swerteng darating sa'yo, people. Tuloy-tuloy ang swerteng darating sa buhay mo dyan. Dahil ang kalikasan, ang kalikasan ng mga ganito people ay napakaganda. All in one, pangkalahatan. Aha. Anuhin natin. Yan. Lagpas na. Ayan o, lagpasan talagang krus niya. Ganon din. Kung saan yung krus. Para din siyang sinukuan people. Pero ito, napakabisa nito people. Tagabantay ito sa sarili mo. Bantayan ka nito ng walang sawang pagbabantay sa'yo. Ang isang mga kapangyarihan na Raja Kayu or Kingwood, Emperor Wood. Hindi nga lang siya lagpasan ng ilaw pagka iniilawan mo. Yung isa nito, yung dilawan yun ang nailaw naman people. Yan. Kaya ako nilalangisan to people para madagdagan ang taglay niyang kapangyarihan. Para more power. Dagdag. Ilan lang po ito, hindi po ito para, ano ha, baka iniisip natin na ito ay ginagawa na mabutasan. Hindi po. Ganda ng pagkabutas niyan people, oh. Hindi butas ng tao yan people. Kalikasan ang nagbutas niyan. Hindi natin alam kung anong klase insekto ang pumasok or may insekto ba talaga. Kasi nasa kalagitnaan po yan ng ano, ng kahoy. Pinakita ko rin yan dito sa YouTube channel ko, ah, yung paglagari namin na may butas sa gitna. Tapos sa kalagitnaan lang siya. Ito wala, tingnan mo, wala na. Wala na siyang ano. Ito. Ayan, people, ubusin natin yan para makita nyo. Kayo, pagka mayroon kayong mga ganito people, ang gawin ninyo, langisan nyo yung mga gamit niyo. Maglangis kayo lagi sa, la, sa tuwing Martes tsaka Biyernes. Langisan nyo yung mga gamit para dagdag power nila yun people. Madagdagan yung kapangyarihan ng inyong mga gamit. Ayan, isa na lang.
Ayan. Tabi na natin. At atin nang ipapakita isa-isa ang nalangisan kanina'y, uh, na kanina ay hindi pa yan na langisan. Puti. Ngayon, nag-iba na ang kulay niya. Tsaka para akala mo nasusunog. Parang akala mo sinusunog siya, pero hindi po yan sinusunog. Hindi po sadya yan. Yan, people. Oh. Yan na siya, people. Oh. Ganda na. Loaded na ng langis. Ito parang pwedeng umilaw to. Manipis. Ayan. Ganyan ang gawin nyo sa mga gamit nyo. Kung mayroon kayong nakuha sa aking radya kayo, i-ano nyo po, people. Langisan nyo. Para dagdag buhay yun, dagdag power niya. Yan, ito. Ito lamang ang ano, lim-, limited lang po itong may butas. No, limited lang. Tingnan nyo yung iba, wala. Ito may butas. Hindi rin sinasadya ang butas nito, people. Kaya ako maganda, gustong-gusto ko yung may ma, uh, kalikasan na galing. Kaya more on kalikasan tayo, people. Napakaganda ng ano natin, mga gamit. Original, legit, at buhay na buhay yan. Pagkakalikasan. Yun, sarili po namin yung tuklas, mga people. Matutuklasan lagi kung kasi nasa, la, nasa kagubatan kami. Yan, makita nyo na, napakaganda na ating mga radya kayo. Yan na lang po ang natira, mga people, ha. Yan na lang ang natira. So, kung nais nyong umorder sa akin ng ganito, uh, i-grab nyo na yan po kasi yan na lang po ang natira natin na mayroong butas. Marami pa tayong ganito na libon. Meron ba dyan? Oh, wala na, no? Marami tayong mga ganyan na libon. Uh, walang butas. Ayun. Parang ganito. Marami pa. Marami akong ganito. Pero yung mga may butas, people, limitado lang yan. Yung sa akin, nakakuha ko dito ng tatlong butas, dalawa hanggang isa. Ito na lang ang natira ngayon kasi yung iba sold out na at yung iba naman ay sarili ko ng, sarili na namin na gamit, people. Kaya kung ano mang binibenta ko, ano mang pinapalimusan kong gamit dito, mga people, ay meron din po akong sarili, no? Para patas tayo. Kung ano man yung ano mo, nandyan sa'yo, nandyan na mayroon din yung binilan mo. Ayan, tingnan mo. Yan na, screenshot nyo, people, kasi yan lang nag-i-, is, ilan, lima na lang. Lima na lang pala ito. Ito, people, akala mo nasunog. Pero hindi ito sinusunog, people. So, ibig sabihin pala nito, no, yan o, parang nasusunog, akala mo ano. Sadya na yan, people. Kasi nung nilagari ito, nagkaroon na siya ng itim.
Yun oh, team. Parang ano na. Yan people. At tingnan mo yung mga iba dito people oh. Oh. Yan, oh. Ganda no? Oh, lapit natin maigi ah. Lagpasan krus yan people, krus yan. Ito oh. Limited na lang po ay yung mga ibang na nakakuha nito, naka-avail. Jackpot talaga kasi wala na po tayong makuha ganito people. Hindi ko alam kung pag naglagari kami ay makatagpo pa kami ng ganito. Yan oh. Ano. Saka so yung bilog ko, ilan na lang din ang bilog? Lima. Ito. Baka hindi ko to ibenta. Uh, mm, may cross.
Oh, maganda pa rin, may post mo.
Lumaki pati ang cross niya. Ito, hindi ko na lang to ibenta people. Akin na lang to kay wala na tayong makuha ganyan. Ito na lang, meron pa naman. Meron pa tayong ganito? Meron ba tayong nakuha ganyan?
Na.
Na may bilog? Kaso solo yung nakuha natin ito eh. Try, tres pico. Wala yata akong ganito. Uh, wala akong bilog.
Wala ka ng butas, pero meron.
Walang bilog, no? Wala akong bilog na nakuha na ano, na may butas. Kasi kami, kumukuha din kami people na pagka mayroon ditong kakaiba sa mga gamit namin. Nag-ano din kami, naglalagay din kami para sa sarili namin. Magta magtabi rin pala ako nito. Magtabi rin ako nito kasi wala akong bilog. Ang bil ang meron sa akin, tres pico na isang mata. Ay, tres pico na isang butas. So itong ano, um, ano na tayo nito? Kuha ka ba ng ganito? Dapat manipis konti. Okay people, ayan. Pauna-unahan na lang po. Kung magkaroon man kayo, makachamba man kayo, maunahan nyo to. Uh, P M nyo agad ako sa Merlyn Gonzalez Pontejos Facebook account. Okay people, maraming salamat. Bye-bye muna.